Na peke daw yung aking mga nilulutong ginto. So, eto na yung sagot ko. Ang gagawin natin ay ilulubog natin dun sa nitric acid. Ito yung aking nitric acid, malakas yan. Okay? So, ang gagawin ko, yan. Lagyan natin to. Ayun, malakas oh. Umuusok-usok pa eh. Damihan natin para wala akong masabi. Manood yung dalawang nag-comment dyan. Okay? Ito na yung ating ginto. Lulubog ko na ha. Yun oh. Oh. May nangyari ba? Tignan, titigan mong mabuti. Tignan mong mabuti, oy. Oh, meron ba? Oh. Ngayon, tanggalin ko lang ha. O kaya ilagay natin dun sa taas. Oh. Para meron kayong comparison, ilalagay natin tong bakal. Ayan. Bakal or aluminum to. Hindi ko alam kung bakal or aluminum to. Ayan. Lalagay ko ha. Huwag kukurap. Ayun oh. Oo, kinain niya agad. Oh, ang lakas eh. Sabi niya agad. Oh, ang lakas eh. Sabi, lakas eh. Sabi ko sa iyo, ang lakas ng nitric acid ko eh. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh, lubog ko ulit. Oh, di ba? Oh. Halika dito at ibuhos ko tong pinag-asiduhan ko. Buhos ko sa mukha mo. Kung wala kang pambili, tumahimik ka na lang. Huwag kung ano-ano sinasabi. Okay? Kasi nagmumukha kang bobo sa comment mo. Yan. Peke. Ibig sabihin, kung peke yung ginto ko, di marami na sanang nagreklamo na buyer ko. Napatulpo na sana ako. Sa dami ng buyer ko na bumili sa akin, di napatulpo na sana ako. Okay? Kung alam mo lang, dito ko kinukuha yung ginto. Ayan. Ayan. Ito yon. Tinatrabaho ko yan hanggang ngayon. Yan oh. Oh. Ito pa oh. Oh. Yan, galing sa putik. Galing sa putik, kaya walang peke dyan. Hindi ka ba naman ungas? Na ungas na ungas ka. Doon pa, oh. Isa, dalawa, tatlo, oh. Ano ka ngayon? Ay naku, kung wala kang pambili, tumahimik ka na lang. Huwag kang ngawa ng ngawa na hindi mo alam pinagsasabi mo. Doon ka sa mga ano, doon ka sa mga nambubudol, huwag sa akin.